Finally guys, ay nandito na sa Masbate ang kakaibang halo-halo with a twist. Iba't ibang flavors.
Tsaka kung makikita nyo, talagang yung mga sahog, talagang nag-uumapaw.
Ito nga ang isa sa mga kilalang dessert sa Korea na bingsu na matitikman nyo na rin dito mismo sa Población Placer Masbate.
Kaya tara at pasok tayo at tikman natin ang mga desserts o foods nila dito. Tara! Ang laki!
Meron sila ditong bingsu o para bang Korean halo-halo, pero mas special dahil ang yelo mismo ay may flavor. Depende nga ito sa o-orderin mo.
Pero bukod sa avocado, may iba't ibang klaseng bingsu rin sila. Meron silang ube, mango, melon, avocado, blueberry, strawberry, salted caramel, and cookies and cream.
At sa presyo naman ay 150 pesos lang. May 22 ounce Bingsu Supreme ka na. Sulit na sulit talaga.
Wow! Which is, nagustuhan ko nga dito yung ice. May flavor. Crinash ice nila, yung frozen na avocado. Kapag ito'y tinikman nyo, yung ice, talagang ito yung flavor na pinili nyo, which is, itong akin ay avocado nga. The best. Wow. <laughs> Creamy. Siya, nagustuhan ko yung lasa nga ng avocado. Talagang malasa. Lasang-lasa mo yung flavor na o-orderin nyo. Nice. Sarap. <laughs> Wow.
Bukod nga sa mga ganitong bingsu ay may available din sila dito ng mga shakes, smoothies, may snacks rin at marami pang iba. Kaya tara na't tikman na natin itong kanilang kakaibang halo-halo dito sa Hallo Mango.
Kaya guys, kung naghahanap kayo ng masarap na dessert spot dito sa Placer Masbate, ay puntahan nyo lamang itong Hallo Mango sa may Población, Placer Masbate.
The taste that you'll never forget.
Kita- kits!